Sa mga nangutana diri ha, klarohon ako sa inyo ha. Ato ako mga sayaw, ah, dili gyud siya bastos sa actually diri gyud ko nagkuha sa gumahan ato nga mga movement. Ah, kuan katong ugay-ugay katong mga ana-ana nga sa kamot. Actually diri gyud ako to gikuha sa gumahan. Kumbaga gi ano na ko to siya sa pagpangasid. Di eh, ana gi ana diri man nag syempre ug mangasid ka butangan nimo tubig magugay-ugay man gyud kano. Ana, so diri na ko to gikuha ang inspiration ako nga sayaw nga ana-ana oh. Ana-ana na ko nga sayaw. Pang pangasid gyud to siya diri gyapon diri gyud to sa gumahan ako gi kuan. Sa gumahan gyud nako to gi kuha nga mga movement ug katong mga ana-ana diri po to sa guma gihapon to katong ana-ana oh. Ana-ana ana-ana. Hapak-hapak kay siyempre manaping man kuno. Pagtaping pagpaubos niya butangan man nag-spout. Mo to gi-explain ako sa inyo ha, mora gito ha. Di wala wala ko'y mga bastos nga mga kuan. Diri kita sa gumahan tanan. Oh ha hi, always. <laughs> Sino tayo?